Isipin mo ang isang pating na kasing haba ng bus, at may panga na kayang lumamon ng buong kotse. Kilalanin ang Megalodon, ang pinakamalaking pating na nabuhay sa kasaysayan. Ang Otodus Megalodon ay isang sinaunang uri ng pating na namuhay milyon-milyong taon na ang nakalipas. Umaabot ito ng halos labing walo metro ang haba, tatlong beses sa laki ng pinakamalaking great white shark ngayon. Ang kagat ng Megalodon ay isa sa pinakamalakas sa kasaysayan ng mga hayop, sapat para durugin ang makapal na buto ng balyena sa isang kagat. Isa itong apex predator na pangunahing nangangaso ng malalaking balyena at isda. Naglaho ang Megalodon mahigit tatlong milyong taon na ang nakalilipas, marahil dahil sa pagbabago ng klima at kompetisyon mula sa mas maliliit na pating. Delphis, bagamat maraming mito at pelikula tungkol dito, ayon sa siyensya, wala nang ebidensya na nabubuhay pa ito sa aming mga dagat. Ang Megalodon ay nananatiling simbolo ng kapangyarihan at misteryo ng sinaunang karagatan. Kung gusto mo ng mas maraming kwento tungkol sa sinaunang mundo, huwag kalimutang mag-subscribe.